Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, magluluto po tayo ng salmon or sinigang sa bayabas na salmon. Alam niyo ba na masarap din sa sinigang sa bayabas ng salmon? Kaya halina kayo at samahan niyo ko. Sa ating kaserola, maglalagay tayo ng isang litro ng tubig, luya, sibuyas, at yung bayabas. Binalatan ko at hinati sa dalawa. Yan, pakukuluan muna natin siya. Kapag malambot na yung ating bayabas, pwede na natin ilagay yung ating gabi. Ayan. Tapos, hayaan natin siyang lumambot. At kapag malambot na yung ating gabi, pwede na natin ilagay yung ating isda or yung ulo ng salmon. Isang kilo po yung binili natin, dalawang piraso lang po yan. Tapos hinati ko lang sa apat yung isang ulo. Yan. Timplahan natin ng asin, pampalasa, betchin, siling haba or siling pangsigang. Yan. Tapos takpan natin at pakuluan. Kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating mga gulay, katulad ng kangkong or pechay. So ako, kangkong ang nilagay ko. Pwede rin yung mustasa, masarap din yung mustasa dito. Kapag malambot na yung ating gulay, tikman natin kung sakto na sa ating panlasa. Magdagdag tayo ng asin kung kinakailangan. Pakuluan na lang natin ito ng ilang saglit at ito ay luto na. Yan, luto na po ang ating sinigang na salmon sa bayabas. Try nyo na rin po, masarap po ito. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching.